Yo, tiradas, boss. So dito mga boss, Zilong naman yung ginagamit natin mga boss. Ayaw tayong pag-gold lane ng ating kakampi dito mga boss. So nag-show na nga ako ng gold lane Zilong, kaso nag-pick naman ng ni Leslie pero hinayaan na lang natin yung kakampi natin mga boss na mag-pick ng comfort hero nila mga boss. So dito tamang tago lang ako dito mga boss. Inubos ko lang yung skills ng mga kalaban at yan, dito tayo, labas na tayo at makabingwit tayo ng dalawa dito mga boss. Nalibre na naman tayo dito sa lane. So tamang clear-clear lang muna tayo mga boss. At dito muna ako mga boss, antay-antay lang ako dito mga boss dahil dumaan yung kalaban dito. Kaya nabigyan na naman natin yung Thamuz dito mga boss dahil meron akong kakampi dito. Kaya killing spree na tayo mga boss. So dito muntik na naman ako mabigyan ng kalaban mga boss. Buti na lang may ulti ako mga boss at harito yun ang takbuhan mga boss. Kaya ayan, nakatakas tayo ng kalaban. Tingnan niyo mabuti mga boss. O huwag kayong kukurap at huwag kayong pipikit dito mga boss. Pakitaan ko kayo ng dalawang Zilong dito mga boss. Tingnan niyo mabuti mga boss. Pabigyan natin yung lima dito mga boss. Oh, literal na hindi to kiis mga boss. Tingnan niyo mabuti. Malaki pa yung buhay ng kalaban. Pero dito pinasok na natin sa loob ng tore dahil gusto natin makakuha ng lima. Pero trade naman yung buhay ko dito mga boss. At pagkatapos ko makasabage mga boss dito, nag-asim na nga ako dito mga boss dahil mali yung nasundot ko. At dito naman mga boss, hindi ko nakita yung kalaban dito kaya binigyan ko na lang yung tore at kasama na yung core nila mga boss. Kaso di ko na matuloy yung plano ko dito mga boss dahil wala na akong kasamang minions. At dito naman mga boss, nagumpisa na yung mga mali ko dito. Grabe ng mali ko dito nagawa mga boss. Tingnan niyo mabuti mga boss, mabigyan na naman ako ng Brody mga boss. At dito mabigyan na naman ako ng Saber dito mga boss. At hindi pa to tapos. Dito naman mga boss, grabing mali naman yung nagawa ko dito mga boss. Hindi ko na mahabol yung bata dito mga boss. Siya yung nagpahirap sa mga kakampi ko dito mga boss. Hindi pa rin tapos mga boss. Dito sa top lane mga boss, gusto ko sanang bigyan yung bata mga boss. Kaso hindi ko nagawa dito. Kaya nabigyan na naman ako ng kalaban dito mga boss. Pinistahan ako nila ba dito mga boss. Pero ang pinakamalaking mali dito mga boss, tingnan niyo mabuti yung mids namin mga boss. Oh, ginawa ko na yung lahat mga boss para manalo pero ayaw pa mag-cooperate yung mids namin dito mga boss. Hindi pa rin gumalaw mga boss. Tingnan niyo mabuti mga boss. Oh, nag-tower lock na yung kalaban namin dito kaya nabigyan yung base namin.